Una na ako sa langit ha. Mamaya na, balikan ko lang yan.
Mga kababayan! Turn up!
So ayan, isa na namang malungkot na balita ang sumabog kagabi sa social media, kung saan isa na naman sa kapwa natin na vlogger yung nagpaalam na or namaalam na sa kanyang mga fans, sa mga followers, sa kanyang mga subscribers. Kung matatandaan natin, noong 2020, dalawa din sa mga sikat na vlogger dito sa Pilipinas yung namaalam, di ba? Si Lloyd Cadena, si Eman. Okay, so ayun, kagabi nagulat ako, okay, kasi ayun nga, nag-viral kagad sa social media yung pagkamatay naman ni Sansan Hidalgo o mas kilala sa tawag na San H. At so ayun, naalala ko yung prediction, okay, or yung vision ni Rudy Baldwin na last year na sinabi niya sa taong 2022 ay mayroong sikat na vlogger na mamamatay. So eto na siguro yon. At kagabi nung nakita ko nga yung mga nagtrending na post na yon na namatay na nga si San H, ay nagulat pa ako kasi unang-una, okay, unang-una, honestly hindi ko siya talaga kilala. Okay, hindi familiar sa akin yung pangalan na San H. Kasi hindi ako mahilig manood ng mga pranks talaga. Okay? Pero nung nakita ko na, okay, tiningnan ko kung sino ba to, sino ba tong San H na to. Sinearch ko, okay? So, ayun, doon ko lang napag-alaman na napapadaan pala sa newsfeed ko din yung mga prank na to. Minsan, okay, minsan pinapanood ko. Okay, so di ko lang natitingnan kung sino ba tong vlogger na to. Okay, so ayun, nagulat ako na siya pala yon. So ayun, nakita ko kung gaano siya kamahal ng mga fans niya, okay, kung gaano, okay, gaano nagluksa ang social media, okay, sa pagkawala ng vlogger na to na si San H. So kaya naisipan kong gumawa ng tribute video para kay San H at ayun, para sabay-sabay nating alalahanin, okay, yung mga araw na kung kailan napasaya tayo ni Sansan Hidalgo. Ngayon, sabay-sabay tayong tumawa, sabay-sabay nating panoorin ang ilan sa mga viral video ng tinaguriang King of Pranks ng Pilipinas. Walang iba kundi si Sansan Hidalgo or mas kilala sa tawag na San H.
Be my lady. I just justify and justify and a broken eyes.
Trailer pa lang yun! <laughs> So yun na nga, may nadiskubre na naman akong bagong talent at yun ay pangharana. Akalain mo kaya ko palang mangharana. At dahil andito ka na, di na natin pabibitinin ang panunood mo. Ako si San H, diretso na sa video.
Eh, dito. Konti lang oh. Salamat oh. Magkakaibigan na ba kayo? Yes po. Pwede bang magtanong? Ano po? Ano, balik kahapon ko pa kasi gustong umuwi eh. Oh. Tapos nalimutan ko kung saan na ako dumaan, di na ako makabalik eh. Di basta ang naalala ko, dumaan po ako sa may, yung may paganon na daan, yung mataas. Ha? Ay hindi, hindi po overpass. Ay, ikwento ko, okay lang?
Ikwento ko, okay lang?
Sige, sige po. Nakatulog ako, tapos nanaginip ako.
Natulog ako, nanaginip ako.
Tapos yung panaginip ko talagang iba.
Ano yun?
Basta, ano kasi, naalala ko sa panaginip ko, dumaan ako sa yung paganon, una, tapos pangalawa, yung paliko na daan, tapos yung pangatlo, bago ako nakarating dito, pag ganon pa, parang ano, parang crush ko na siya.
Ayaw kitang pilitin, di ka pa handa, ako'y uuwi na lang sa susunod na lang.
Parang crush ko na siya.
Magaling kang ka.
Hindi po. Naalala ko kasi pinsan ko sa kanya. Maganda din kasi pinsan ko. Oh. Ay, okay lang ba? Pinsan na lang tayo kahit ngayon lang. Okay lang? Okay lang? So, kasin na tayo? Oo. Kasintahan.
Boom!
So, kasin na tayo? Oo. Kasintahan. <laughs> Okay ba, haranahan ko siya? Okay ba sa inyong lahat? Haranahan ko siya?
Okay.
Sige, dito muna to ha. Mag-enjoy lang kayo. Magaling kasi akong kumanta. Meron kasi akong dala dito. Baka mada. <laughs> Maliit to kasi 3 years old pa to eh. <laughs> Bata pa. Bata pang gitara ko. Wag lang kayong magulat ha sa talento ko. Ang atin-atin lang to. Kakantahan ko kayo ha. Wait lang.
Ginagawa mo.
Be my lady.
I just justify and justify and a broken eyes. And when the song and then the lingering. You are mine. Be my lady. Be my lady.
Be my lady. In your smile, be my lady.
I just a car and the rest of girl and a broken heart. No one's in here and here in your eyes. How did the stop us? I did the wrong. Be my lady. And this is the God, in the broken heart. Na-touch po ako sa kanta ko. Okay na po yan. Masaya ba kayo? Yes. Alis na ako ah. Bye-bye po. Bye-bye po. Sa'yo na to. Ay, ayaw mo? Ako na lang sa'yo. Alis na ako. Bye-bye. Salamat ah. Bye-bye.
Be my lady through the rest of my life, forever.
Bilis, bilis! Ah!
Mark Beats.
Hello po. Hingi po ako, piso lang oh. Gutom kasi ako eh. Wala pa ako kain po. Di kasi ako taga dito.
Saan ka?
Taga ano po? Taga Europe po kami dati. Na ano lang.
Europe?
Opo.
Sa abroad?
Opo. Sa ano po? Sa may Milan, Italy oh. Kami nakatira dati oh.
Rugby ginagamit mo o Vulcaseal?
Don't judge the book by its cover.
<laughs> Hindi po.
Rugby? Sabi mo rug, slide ka na eh.
Naku, patay.
Naku, patay.
Anong laman ng sako?
Hindi ko ah. Ito po.
Oh.
Gamit ko to.
Lahat, tingin daw lahat.
Ito po. Face shield.
O, suotin mo yan, suotin mo.
Suotin ko face shield.
Oh, tapos ano pa yung ibang laman? Tingnan pa natin.
Dito lang to.
Hindi, labas mo, tingnan natin.
Ito po.
Huwag mo na ilapit, saan ka lang.
Ito din.
Ano yung sa papel?
Akin to.
Marijuana?
Hindi.
O, yung laman ng bulsa.
Ito po. Ito po.
Ano yan?
Bigay to sa akin eh.
Ano?
Ito.
Pagkain.
Ewan ko. Hangin siguro ang kulang nito. Sabi nila ano daw to eh.
Oh, yan.
Ha?
Rugby?
Hindi na po. Hmm? Kulang to. Hangin daw kulang nito.
Gusto mo mapalo ka?
Hindi po.
Ha? Bakit ka nag-rugby?
Hindi po to rugby. Amoyin niyo po.
Ha?
Hindi yan rugby. Ano po to?
Ano yan?
Matamis daw to.
Ah, yung ganon, tapos merong asukal na matamis, yung crispy.
Han. Oo, ganoon.
Ang ganda ng cambio mo ah.
Dahil sabi niya, i-ano ko daw, iligpit ko daw po. Masarap daw to eh.
Wala naman yan, basura naman yan.
Sayang naman oh. Wala ako siyang pagkain, gutom kasi ako eh.
Hindi ako maniwala ba, puta, maganda yung kuko mo, maganda pa yung kuko mo sa akin, tapos buwang-buwang ka. Papaluin kita ngayon.
Hindi naman na ganun yo.
Brief, patingin.
Bre po.
Patingin ng brief.
Yeah, wag oh.
Tingnan ko lang ang garter kung taga ko hindi. Puta,
Eh, wag.
garter ng brief, tingnan ko.
Wag naman no, bastos.
Hindi man galaw, puta, tigas mo talaga.
Wag.
Patingin ng brief mo.
Sabi kasi nila mababait daw yung
Patingin ng brief mo. Yung garter lang.
pulis sa Davao.
Alam ko nga, yung garter ng brief, patingin.
Hindi po.
Ganda yung kuko mo, pangit yung kuko mo, maganda pa yung kuko mo sa akin.
Hindi.
Tingin! Umayos ka nga.
Ito po.
Sandali lang, walang hihinga.
Putay na, maganda yung brief mo ah. Maganda yung brief mo ah.
Hindi naman oh.
Kaya mo yung kuko mo, matino. Ganun mo yung kamay mo.
Oo.
Eh, magloko-loko ah.
Akala ko.
Anong front committee ka?
Ha?
Ha? Saan ka nakabase?
Ano? Anong front?
Sa Malabog, sa Kuan.
Ano yung malabugo?
Mari ka pa dyan, huwag ka magloko-loko.
Hindi ko yan alam, sir.
Bakla.
Ano nga, anak bayan ka? Bayan, ano? Bayan muna.
Bayan muna. Jowa muna. Di bayan muna.
Maganda yung kuko mo, huwag ka magpatik-atik dyan, huwag mo kulukuhin.
Kasi idol ko.
Huwag mo sobrahin kamot ng ganito mo kasi wala namang katiyan. Nakakunwari ka pa dyan, masira tuloy yung balat mo.
Idol ko kasi kayo eh.
Bakla.
Labas, tanggalin mo na yung mask mo, ganun mo na yung mata mo.
Kayo yung humuli ng mga masasamang amoy.
Huwag ka magatik-atik. Ganun mo yung mask mo, pakinggan mo ako. Tingnan mo.
Oh! Compress ba?
Putay na, putay na.
Compress ba?
Mabait ka naman pala eh.
Ang pawis ko'y tumatagaktak. Sa bilis may pumapalakpak.
Ay!
Hintayin mo ako, malapit na ako, sabay na tayo.
Hello? Hello?
Saan ka na ba kung ako sa'yo sumama ka na? Tara. Tara, sumama ka sa akin, tayo ay mag... Matagal ko to pinag-ipunan para may alaala ka sa pag-alis mo. Panoorin.
Kung sakaling ako'y mamimiss. Kaya pala mga sagot mo sa akin ay panay. Oo, oo, hintayin mo ko. Malapit na ako, sabay na tayo. Sakto, sakto, may sweldo pa ako. Mag-withdraw.
Kaya po, konti lang oh. Gutom kasi ako eh.
Ha? Gutom ka?
Kahit,
Lingkod diya, kay palitan ni Kamuruya. Oh, diyan ka. Upo ka lang diyan.
Salamat to ah. Ay, kuya, okay lang. Ah, ka muna. Okay lang.
Ha?
Okay lang kahit piso.
Mabigat mong bola.
Salamat to ah. Piso lang oh.
Sobra na piso.
Salamat ah. <laughs> Taga Maynila oh.
Ah, asa ka?
Di ba kayo natatakot sa akin no?
Tao man ka. Pero sa mata tao may
Buti pa kayo no, may puso.
Sagi nga, may puso.
Bili ko lang doon ng tinapay. Doon no.
Ay, dyan ka lang. Ako magbili.
Ako na lang, dyan lang kayo. Ngayon na lang. <laughs> Ay, bago ang lahat to, tama. Kasi napakabait niyo. Okay lang ba pasalamatan ko kayo ng kanta ko? Magaling kasi akong kumanta. <laughs> Oo, manood lang kayo. Kasi, kaya ano muna ako ng lakas. Wala akong lakas. <laughs> Yung mga rap-rap song ba? Mindanao ba kayo? Ha? Eh.
Mga kababayan!
Mga kababayan!
Turn up!
Turn up! Yo, Pilipino, Mabatagalog, Bisaya, oh, Habajudo.
Sira yata ulo nito.
Isigaw ng malakas ang ating pamalo. Huwag nang pag-usapan naman natin na tibo. Kinabukasan na natin to. Pamalo! Eh, ito na boss. Mag-rap ako boss. Di niyo ako pipigilan boss. Ito na boss. Ah, bahala kayo boss. Ito na boss. I swear that... Nananalalo ako sa Mactan, pumunta ako sa Mactan, kasama ko si Roxanne, wala pang anak yan to.
Humanap ka na kausap.
Ng Pilipino.
Ng Pilipino.
Despite any turmoil.
Despite any tomboy, isama mo na si Natoy. Ah!
Ako to si Natoy na mahal na mahal ka.
Tayo Pilipino, okay ba ka talent ko? <laughs> Ayos ba? Paano ko lang, handog ko lang ko dun sa'yo kasi mababait ko kayo eh. Salamat to ah. Alis ako boss ah.
Kaya, piso lang oh. Piso lang. Okay lang piso, di kasi nagbigay dun sa ano, malaki. Okay na ang piso, basta maisa-isa, malaki na yon. Ano kasi, sa Manila na napadpad ako dito sa Davao. Banda kasi ako dati. Banda, yung mga vocalist ba.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Nasira kasi yung grupo namin kasi yung leader namin ba na nasira, nabungal ba, nabungal. Na kinagat ng ano, ahas. Magaling akong kumanta.
Magaling ka rin ganyan. Magaling ka rin ganyan.
Ano kita? Mag-rap. Mag-rap ba? Mag-rap. Sana maraming makakita ng kabaitan nyo, ano? Maraming salamat.
Alam mo, pag ang tao na nangangailangan, humingi ng tulong, dapat tulungan mo.
Boom!
Na, kung mayroon, kung wala, hindi mo na mapilit.
Saludo ako sa inyo.
Magaling siya sa kwan, sa flote.
Tumahimik ka nga dyan.
Magaling kang magkumanta, rap. Ay, singer rin ko kayo? Ay, hindi ka singer. Ah, sige. Salamat ha. Salamat. Ay! Ay, bagong lato. Ah, bilang pasasalamat, okay lang ho ba kantahan ko kayo, pakita ang gilas ko kayo? Ha? Ha? Magaling kasi ako kumanta eh. Pang international ba?
Lagyan may kayabangan to.
Anong klaseng kanta yan?
Rap, may rap, may kanta, may kanta, may rap. Oo, sige makinig lang kayo.
Let's do this!
Hey! Hey!
Mga kababayan!
Mga kababayan!
Turn up!
Turn up! Tayo, Pilipino! Nakaibigan sa naman na sa susa. Banana edumsan. Kinabutasan natin to! Pamalo! I swear that naman
Ng Pilipino.
Ng Pilipino.
Despite any turmoil.
Despite any tomboy. What? Talagang may miyo. Tayo, Pilipino.
Kahit anong kulay ng balat, isa sa puso.
Okay ba? Ay, salamat ah.
Magaling kang kupal ka.
Salamat ah. Magaling, okay ba ang talent ko? Pasado, pasado. Salamat, salamat. <laughs> Thank you. Thank you sa additional ah.
Tayo ay Pilipino, kahit anong sa puso, mapatagalog, Bisaya o Ilocano.
Kaya, nagustuhan niyo ba ang kanta ko?
Oo.
Oh. Mga ilang grado? Mga 1 to 100?
Ano lang, 100 lang.
Eh. Huwag lang kayong matakot sa akin, mabait naman ako. Oo. Bibili ko lang ng tubig. Salamat ha. Aba, ha?
Sa'yo po.
Buenas naman ito.
Grabe ang bait. Oh, malaki.
Bili niyo po ng pagkain. Nakain.
Anak siguro ka ng mayor?
Ay, hindi po.
Ay, hindi ka anak malaki.
Okay Keep niyo na lang po yan.
Okay lang ba? Nakita ko na kasi kayo doon. Tapos hinulaan ko na mabait talaga kayo. Manghula kasi ako. Huh? Sige ha, ganito na lang. Dito ko nang hulaan ko kayo ha. Alam ko nang hula sa inyo. Meron sa inyo dito takot magka-boyfriend, no? Alam ko, magaling kasi ako manghula. Oo. Okay lang ba dyan ako kasi ano? Salamat ha. Sige. Ano ha? Ito. Ano na lang ihula ko sa'yo? Edad. Ha? Hulaan ko ng edad mo. Sige. Ito yung ginagamit ko pag medyo ano na yung huhulaan ko, mahirap ko. Ito. Ito. Ito.
Huh? Ano yan, Tanduay?
Ay, talagang Tanduay para makasama kita habang buhay.
First blood.
Ako'y lasing na kanina pa. Kala mo ba di ko napapansinan? Gusto mo bang tanungin? Alokin ako ng alak pa.
Talagang Tanduay para makasama kita habang buhay. Eh, <laughs> oo, ganyan, Tanduay. Kaya sinadya ko rin may tubig para ikay mapaibig.
Double kill.
Tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan na lahat ay hahamakin pag iyong nararamdaman.
Pag mahulaan ko yung edad mo, maniniwala ka na magaling ako. Hulaan ko edad mo ha.
Ginagawa mo.
Alam ko na ang edad mo, 18. Kaya 18 kasi 18 na dahana ka sa akin.
The way you look into my eyes and you want Bago pa maubusan ng tao. Kaya mo yun, huwag kang matakot.
Kaya 18 kasi 18 na dahana ka sa akin.
Yung bunganga mo sumasargo sa tenga ko eh.
Ah, tama. Para mag-enjoy kayo. Kakantahan ko kayo. Oh. Mm. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. My sun is gray. Yun lang kasi alam ko na lyrics. Alis na ako ah.
You are my sunshine, you make me happy.